So yung mga par, ah, good evening sa inyo mga par. So ah, i-flex ko lang yung ah, nag-viral video na isang babae mga par. Ah, yung content niya, ah, yung sa construction worker, yung dinadown kaming mga construction worker kasi ah, may nanligaw daw sa kanya na isang construction, eh hindi daw pang kuan niya ngayon, ah, hindi papasa sa level niya kasi yung hinahanap niya yung mga seaman, police, army. So ngayon maraming ah, nagagalit sa kanya, binabash siya. So ngayon nag-apologize sa social media. So ito yun mga par, ah, pakita ko sa inyo.
Maayong gabii sa tanan. Maayong hapon diri sa Riyadh. Ug maayong gabii sa Pinas. Karon nag-live ko, mag-apologize ko sa akoang na gibuhian nga istorya. Unta, maminaw ang tanan. Okay lang. Kasuko mo sa kuha, masuko mo sa kuha taman. Dawaton nako. Accept man ako nga maling mali jud ako ang gibuhat. Dawaton nako inyo ang mga masasakit na istorya. Basta ako mangayo kog pasaylo sa mga construction na akong gimaliit, nagidaw nako sila. Sa mga construction dira, mag-apologize ko sa inyo ha na mangayo ko pasaylo unta unta matagaan ko niyo chance.
Kung ano na istorya nako to. Actually, for the content lang to siya. Wala man jay, walay construction nga nanguyab sa ako ah. Bali, kuan ra siya. Content lang yun nako to. Wala pud ko nagdahom nga ma-viral siya. Sorry kaayo sa mga construction na akong gi down.
Wala tong ma.
Pasaylo ako ninyo kay wala pud nako tutuyo ah. Og dili pud to kinasingkasing nga pagkaistorya. Kabalo ko nga tarong inyo ang trabaho. Gidaot lang nako sa mali nga paraan para lang maka maka-views. Ambot ako balo sa masugod. Ako pobre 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 jud ko kaayo. Ang nag-decide ko nga mo abroad. Daghan na pud kog naagian. Tungod sa kapait sa amoang life.
Ano na dala kay gisugo ta. Pasabta sila na sige na. Tawag ko sa amo.
Unta, tagaan jud ko ninyo og chance. Dili na nako usbon na mang down og isig ka tao. For the content ra to, unta maka-move on mo. Maora.
Ano na? So mo to guys no, ano na siya, gitawag namin sa amo amo, sige bye.
Ay, katong kinagto na yung
Ano ina ba?
Iina naman ako siya. Ano siya?
Sige, mao ra to ug daghan salamat. Unta maka-move on na mo ug walaon na ninyo sa inyong una-una ang ako ang naistorya. Pasayloa ko ninyo.
This problem.
Salamat sa paglantaw.
Oh, yun. Ah, yun na yung uh, nag-apologize siya mga par. So, huwag kasing ganun. Uh, alam, alam ko naman na uh, content lang yun kasi ako, isa akong uh, vlogger din. At yung mga content ko lang, kung kahit na ano-ano lang yung content, uh, yung hindi maka-apak uh, ng tao mga par. Kasi yung sa kanyang content, uh, nakaapak na siya ng uh, tao eh. Hindi lang isa kundi marami. Marami kami. Kasi ako, construction worker din ako. So, nung napanood ko yung video niya, so at, uh, hindi ko na uh, nagawa ng vlog yun kasi na-busy ako. So, ngayon lang yung nag-apology siya sa social media. So, yun, uh, yun lang yung pagkakamali mo na kami yung tinira mo, mga construction worker. Eh, lahat na uh, ang daming nag-react uh, sa video mo. So, uh, kung magawa ka ng content, hindi yung makaapak ka ng tao. Ako, alam ko naman na content mo yun. Uh, content mo lang yun. So, wala kang uh, intention. Pero mali yung ginawa mo na content. Uh, sa isip mo na walang makuhan sa'yo. Kasi content mo lang yun. Eh, nagkakamali ka dyan kasi lahat ng construction worker, uh, maliit lang yung puso. Madali lang yun ma, uh, masaktan. Lalo na yung sinabi mo na minaliit mo kaming mga construction worker. Ako, okay lang sa akin kasi content mo yun. Eh, content mo lang yun. Eh, alam ko naman na ganun kasi may vlog ka. Uh, pero kahit paano, uh, nasaktan din ako uh, konti. Eh, alam ko naman na content mo lang yun. So, yun, uh, sa susunod na content mo, yung mga ano man yung mga content mo, wag na yung ganun. O maghanap ka ng ibang content na uh, bagay sa content mo. Kahit ano lang yung daily vlog or basta anong vlog na gusto mo. Huwag yung makaapak ka ng tao kasi ako, hindi naman ako. Ang sa akin, mga kuwan lang, walang kabuluhan na vlog. <laughs> So, may manonood pa rin sa vlog ko kasi uh, uh, maraming salamat pa rin sa mga viewers na uh, manood sa video ko, sa vlog ko, kahit na uh, wala masyadong uh, kabuluhan.
Ah, sana ah, maghanap ka ng ibang content na bagay sa vlog mo. Huwag na yung makaapak ka ng tao kasi mali yun. Ah, ah, makasakit ka ng damdamin kahit na content mo yun. So, yun lang muna. Yo, payo ko lang yun sa'yo na ah, sana ah, magawa ka ng ibang content.